Oh, nakabe.
Meron tayong tubig dyan.
Wala.
Uhaw na tayo.
Right right tubig na, masin ma mamatay na sa uhaw.
Magkukuha lang ako.
Tanawan nila, masin na tubig, tagay, mabata, yun lang.
Wala, meron akong kukunin.
Tulungan niyo po kami. Gusto na namin makaalis dito.
Pabalik lang ako.
Ano nga?
Hindi na pa kami pinakain. Palagi na lang kasi saging binibigay nila.
Salamat po na ay pagkaon na lami, lami. Pahit pa ba ng ligaya para sa bantay? May labot ang biya. May kay tawag sa ligaya na pakanon mo.
Kahit panis na yung binigay nilang pagkain sa amin, wala nang lasa. Para sa amin guys, sobrang sarap na niyan.
Wala na mo diya.
Hindi ko na nga alam kung anong lasa ng kanin eh. Lasa ng mga pagkain.
Ulat na mo. Ako tubig mo ko na ko.
Mga diwata, kaibigan, tulungan niyo kami. Naniniwala kong hindi niyo ko pababayaan, mga anak ko. Gabayan niyo sa paglalakbay Secret Hunter papunta dito.
Ano, pagkaon sa bata. Aligre. One. Two. Ay, pagkaon sila ng mga biyan. Kasi gutom pala sila, pakadagdagan para ba pagbaligya, busog.
Ah, meron akong nakuha doon.
Kaon mo daging. Wala mo diya. Kaon mo.
Boss, meron akong nakuha dito.
Ay na ang mga bata.
Tubig.
Painom.
Ano mo?
Ipa, ipabaraba ba, ipaganga.
Ano ka?
Ka.
Lagi.
Ano?
Ayaw, ayaw ibuhata ang tubig, pagangahara.
Ano?
Kuan.
Ano? Lagay lang mong kon.
Ngara.
Ano?
Ako nagali no.
Hindi, bubo ko sa mga ilong ron.
Hindi labay tubig, ano yata? Ang tubig ano?
Mesa. Na.
Ikaw! Kuha ko!
Ikaw.
Gusto ko pang uminom.
Mo.
Ipit pa ng tubig, wala na tubig. Abuton pa ito ng hapon. At pagkaras ng tubig. Kana, pagkaw sa aking bata, para mura ko yung kidney.
Para mas mamahal.
Oo.
Bukot. Ang
Ikaw ate ka, kaon ka saging ate. Lagi na lang kami kumakain ng saging dito. Ate Idol. Kunti, Bebe Rose. Gusto pa rin kumain ng saging, no?
Mga gani dili mo gidala, kaya pagkaon sa saging diri, kaya saging na hinog. Kung gusto na mong uwian, kasagingan, daghang pagkaon.
Ito mo sa lain, wa may pagkaon.
Daghang saging diri.
Hindi ko ako saging, be.
Nakawala kag-stress.
Hindi ko ako saging, be.
Dito mo sa lasang, wa may pagkaon dito. Diri na ha. Saging.
Ito kanding.
Mao niya mong kuta, kasagingan, kaya daghang saging na hinog. Dili mo mapapas ni. Sariwa pang saging yan, sariwa, galing pa sa punuan. Di baligya na mahal kay na.
Bakit parang, bakit tahimik yan?
Guma na siguro na eh.
Wala tong yung nagbaligya.
Kaya ang mga bata, na trauma na, kadi makasalita, hadlok, hadlok na sa mga pusil.
Nandok na ni.
Di ba tao ni? Kaya tayo.
Ay, sa akong isugayo.
Malapit na po malubot ang cellphone ni Maria, huwag din po ang cellphone ni Maria. Dali ka malubot. I-charge ninyo niyo yung cellphone ni Maria.
Sige.
Yes.
Ito sa i-charger niya, tutukan niyo ba po cellphone ng mga balay?
Tama na.
Para maka-charge mo ang cellphone. Kaya pulos ni cellphone ni Maria, sige na kalubat. Para nung patakabidyo.
Kaya nga hindi na ako nag-vlog, no? Kasi wala na akong cellphone na magagamit sa vlog.
Kung muna ilabay mo cellphone, kaya pulos.
Wag. Kailangan ko pa yan.
Buod kayo. Buod kayo po na. Yung bundak.
Sige na kalubat. Dili makabidyo tarong. Saan, saan pakita sa mga viewers nimo nga nakadiri sa kita kasagingan.
Hindi nga ako mayaman, di ba? Wala nga ako pambili ng cellphone. Alam, di ba sinabi ko sa inyo, wala kaming pera. Bakit nyo kami binihag dito?
Mga kagpira sa viewers.
Alam namin, meron kong viewers.
Hindi kami hilig manghingi. Bawal sa amin yan.
Maayo ka para sa kaligtasan ninyo.
Hindi sila magbibigay.
Hindi sila magbibigay, patay kayo.
Baligya na mo ni imong anak kung sila magbigay.
Huwag.
Maayo ka kwarta sa viewers para da, hindi na mo na ibaligya imong anak.
Bakit anong gagawin nyo?
Kung kuwagid nila, baligya.
Anong gagawin nyo? Huwag manghingi ako ng, ng pera. Gamitin nyo sa masama?
Kumuha ng kwarta. Tapos, paulian ka na mo sa inyong balay.
Wala bang mangyari yan. Huwag magbibigay.
Kwarta na mo kailangan.
Si Pet Hunter lang yung tutulong sa amin. Walang iba.
Wala mo tayo pulos. Di mo ito makaabot diri.
Hindi. Darating siya.
Ano walay pulos?
Wala pulos to, dito makaabot diri.
Close.
Hmm.
Kadugay-dugay nyo, kadugay-dugay nyo diri. Huwag pa magi anisin mo bana.
Basta,
May mission siya. Hinahanap niya kami.
Pagkat karon mo pakabot diri.
basta, oo, ba nila kay si Bella? Patay mo.
Hindi ko balo sa bila, hindi kailangan. Sino man ang bila, bayot?
Eh, bayot ba na ka dili ba?
Bayot na si Bila.
Ayan yan, boss.
Dili ba bayot si Bella?
Pangalan pa lang.
Siguro bayot.
Bayot na si Bila, kay Bila man pangalan.
Huwag kayo masalita na masama kay Bella.
Mga sa bila, bila.
Hindi niyo alam sinasabi niyo.
Kaya si Bila, murag sa bila, bila, bila.
Ah.
Ah.
Oh! <laughs>
Ah. Ah.
Dili, bili, Bella, ba na si Bella ka dili ba?
Bila nga, bila, bila.
Ah. Ah.
Bella, parusahan mo ang mga demonyong ito, Bella.
Di mo nadlok.
Bilat, huwag kang maniwala.
Wala may, wala, wala may bila na pakita sa mga diri. Walang bata, kung anong mga hikot, gusto mo ka na.
Di na kadagan.
Kaya nagan, boss.
Ini.
Naganak, patay man, boss.
Sige.
Ini kira madagan.
Antayin maayo yung bata.
Natay runner diri, boss.
Ya.
Pila na takas.
Kusog pa ni Leon.
Pila na takas nga wala ka dagan.
Sige. Maayo. Antayin maayo ng bata, kaya nato na ibaligya. Wala,
Tulog ka muna ay.
Nagkaon oh.
wala gihatag na kwarta.
Sige, natutuwa ko na yung liga.
Tambok na. Kapayin na mo nga tambok na hinay ka mo dagan.
Pinay naman pa Duterte.
Nakakasimula ta. Malapit ko Malapit ko sila. Lagi bulok ba ay.
Antayin yung bata, kung wala gapos, sumudaga na kusog.
Nakadagan. Pila na takas. Nakadagan.
Siguro na sila nga na.
Malapit ko ma.
Hindi pa yan sapat. Kulang pa yan.
Lungdra? Nga man dahil ginabunga ng si mama. Kablunga na nga labot.
Sobrang lala kasi.
Sapa kayo.
Pagkalako mo, ganyan ka rin.
Bitaw. Patay mo. Ano? Patay mo. Ito ko, ito ko na ko. Dala ra ba akong kuan? Hmm?
Ay.
Bantay, bantay, bantay.
Daga na.
Ito, bantay niya.
Daga na gina. Pantay.
Bantay, bantay, bantay.
Tindog ka. Daga na. Daga lagi na ron na.
Ito ko pusil sa dagan na.
Yung tila ni.
Pusilon ako na kung dagan. Di ko maluway na, bata na, pusilon na po na ko na.
Wala tayong patawad. Silahin natin, demonyo. Eh, bantay, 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 bantay.
Unya, unya, unya.
Lingkod ka dyan. Kaya ko mo!
Sige!
Paon ka ron, nawa.
Hindi ka bataan nito. Ano bang buha?
Ano gibun og akong mama ha? Mo sa
Ano?
di si mga ta. Wa na nang labot.
Eh, lingkod na! Lingkod! Lingkod na!
Eh, ge!
Sige, sige, sige!
Ha? Mga wala kayong kwenta! Pati ba naman bata? Ha? Mga demonyo mo? Demonyo?
Di ba ingon ingon boss na bawal sa puli ang bata?
Sobra ka na!
Lum!
Hindi ka!
Sabi ng boss niyo, di ba? Hindi sasaktan ng bata.
Sasaktan namin yan, pero make-upan! Make-upan naman na! Nagsabi ko!
Dili man dili man ko mahali ko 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 na diyo dili man ko ko mahali si ate. Sa ang pagkahalin pag ni mama sa nabunog.
Kulang pa na! Mabunog!
Ano ba na sige. Bunog ba? Mga kauna pa. Wala pa yung mga puno. Si Papa kapag lang kayo pangita sa una pa. Karon. Grabe ko. Papa, pangitaan mi!
Inom! Dada ka na nila! Hindi ka...
Di ka nila manunggan. Layo ka na.
Pag di ka minum sa kadadada mo dyan, papatayin ko na yung mama mo!
Hmm. Naba mga dito dito ay si Papa. Ay, na ko.
Lalaki.
Uy, pakiala!
Layo ka na.
Tukto ko ng papang kita ko na!
Eh, pasawang bata, tutulog ko.
Boss, tulog niya, boss!
Ato kining Fiat Lab Momento.
Nakakadatoy dala si Papa Pasel. Nitagaan nila Bella.
Tukto na ko sa papa ni mo.
Oh.
Bagko mangali.
Mag-o.
Bitaw, tinuod, promise.
Be, bebe, paano mo nalaman, bebe? Bebe, paano mo nalaman na may bagong baril si Papa?
Hmm. Bitaw nila Bella.
Sinabi ba ni Bella sa'yo?
Oh.
Huwag mo sabihin sa mga demonyo. Baka magbigay sila ng ano, paraan para kuwan, para mapahamak ang papa mo.
Ah, mayroon pa kaya mga...
Di minadlok, kung si Pusil sung papa. Ah, di mo pusil, daghan.
Pwede po.
Di ba matulog ka dira?
Magsaba, tutulog ko dire. Gusto na ko na mo ba
Um,
Boss, sinastipan ito ni Papa na, boss!
Hilom?
Kung dili, boss, patay ito ni inahan para mohilong na eh.
Sige, alam mo diya, basta ako matulog dire. Bantay maayo.
Patay mga demonyo!
Bantay maayo sila, sabi mo katakas.
Bakit hindi ka naman mapapatay?
Hindi niyo ako kayang patayin.
Kasi nga ito, bay! Na!
Nagdas, nagilmak ka?
Kung lagi, tutuko na lang kung mo ron.
Ha?
Huwag mo umot.
Pupuk mo ron.
Be, huwag ka nang pumatol dyan, be. Masayang lang lakas mo dyan, be. Bayaan mo na yan.
Dili na ako maghilom mo.
Dada ka na dada. Wain mo kung mumuna ilong mo. Oo, nawa ka naman, brada. Paano yun?
Ipasa naman ko na sa mga ay sa ako ang pagulupin mo ha?
Ano man?
Lum. Tumpak.
Biros, si ate mo nahimatay na.
Hmm.
Nahimatay na si Lily! Tulong! Tabang! Oo, anak! Ah.
Hmm.
Lily! Nahimatay na si Lily! Walang kain-kain! Tulong! Ah! Lily!
Wala mga bata.
Ah!
Bata nga!
Lily!
Katamba na, raw! Laban!
Tulog na nay.
Tulog na!
Ay, mga ate na.
Nakaw gali na nga wa man.
Tulog na!
Nagapukaw gali.
Oh, oh, na.
Ama gali nagapukaw gali.
Nangihina na anak ko mga ka-idol. Tulungan niyo kami.
Sino ang bata niya? Sabi ka ko tubig ron!
Pan gali ni.
Lily!
Dahil ka, bisag dahil na sila.
Anak!
Hindi na, katulog na!
Relax na yung mga anak. Unya, mata na, pagkanood na naman na.
Yan ang resulta sa hindi kayo nagbibigay ng pagkain sa amin. Tignan niyo?
Kupas na gali.
Nagbigay kayo ng pagkain pero wala namang ano, lasa. Mga upas, mga expire na.
Kupas na.
Wala pakialam kung namatay yung anak.
Wala kayo pakialam pero pag may pera, may pakialam kayo.
Siyempre, kwarta mo kailangan.
Lily! Ay, bebe. Kumuha ka ng saging, pagkainin mo sa ate. Ilagay yung saging dito oh, para paggising natin makakain sa ate. Pero pag saging. Saging.
Sao ka man mo?
Kuha pa, kuha pa.
Kailangan niya pagkain, ito!
Ayaw na namin yan. Expire yan. Sa inyo na yan. Mapagkain na yan.
Marami ito! Diyan na yayo!
Sa inyo na yan. Yan ang nagbigay sa amin ng ano. Sumasag.
Mo, mo, tagaan mo. Gilabay-labay man ninyo.
Bibiros. Huwag kayong ano dyan, Bibiros.
Anga!
Kapawirin na.
Tagaan, tagaan pagkanin mo. Nga dili pa yun.
Ate! Inumin natin ng tubig!
Sabi lang, tutulog ko dire. Baba kayo mo, tulog mo.
Sa pagkain! Bakit? Bakit? Bakit mo kong binato?
Sige.
Tumapol ka? Hikay na, hikay!
Una na, una na. Dito.
Ayoko na ulit!
Sige.
Kahit sino bata.
Ha?
Yes!
Mga nakas mo! Inumin mo yung tubig!
Ayun na lagi pagkuha.
Lili, gumising ka na! Paano kami ako anak? Demonyo mo!
Hindi siya nga nga.
Ma, ako ginawa.
Paano tubig! Tama na!
Ma, di ko ginawa, ma.
Tama na! Hmm? Demonyo mo!
Ma,
Ay na, Lili. Lili, pag inom mo tubig, Lili, oh.
ma, di ko ginawa. Ma,
Okay ka na? Sinabi. Huwag ka na makipagtalo sa mga demonyo, be. Magpapahama ka lang. Upo na, upo na.
ako ko ano kung sino ko.
Bisag dili mo tsinelas ng dragdira na di man nila masuot kay gamay man tayo.
Walang kubaon ron.
Gubang sa mong mata.
Tama na lagi kayo mapapahamak tayo sa bibig mo. Pahamak tayo sa bibig na yan. Di na, di na.
Ano?
Ate, ka kain ka na saging.
Aray.
Maraming saging, ate. Oh. Yan yun na yan!
Ma, balik.
Tubig na yan!
Ako sa inyo, bay pag...
Ma, balik na ko.
Saging, day. Ikaw ang saging. Pagkaon ng saging si ate B, oh. Ikaw na magpakaon, be. Kinako hikot, be. Ikaw na magpakain sa ate mo ba? Bakit nahimatay ka, te? Ay, nahimatay ka?
Ano ka?
Ano nga?
Tingnan mo, ang taba-taba mo na, oh. Hindi ka pinapakain nila.
Bye.
Uy! Uy!
Uy, labay na. Labay na.
Bakit parang nanginginig ka?
Masakit niya yung mata niya.
Nanginginig niya sa trauma, ang bata.
Nakakatabaw.
Ay matay da, sa sobrang gutom.
Ikaw dyan.
Nagdahil nila diya.
Huwag mo buksin, pang hindi niya kakain.
Baba! Ay maganda ako di makaon! Ano magkaon?
Pang hindi siya kakain. Huwag!
Mo pakainin.
Maangas mo ah!
Huwag ka na makipagtalo doon lagi. Dahil na, eh.
Sobra ka na bata!
Hindi tayo makaalis dito. Hindi tayo abutan ng bukas dito kasi sobrang ano mo.
Masakit na lang yung ulo ko!
Naburot na na akong kamot. Tungod ninyo.
Kuya ko niya.
Yun sa niyo akong anak! Giborot nimo ang kamot sa kong anak? Giborot nimo ang kamot sa kong anak?
Na!
Nung naman ni siya samad.
Balik na muna!
Sa? Hmm?
Sige, sige!
Sige, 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 sige!
Hmm?
Yes!
Hmm? Ah. Ah. Pakawalan niyo na kami dito. Madiman niya! Pakawalan niyo na kami!
Ma, balik.
Dito,
Tarungin mo yung anak ko, baka hindi yan gaginawa.
Ma, di ko ginawa.
Bawalan niyo na kami. Pagod na pagod na ako makipagtalo sa inyo.
Hindi pwede. Ipapatayin kami ng ng commander namin.
Hindi maka wala kami kwarta.